Merong na-harvest na bunga ng tanim na lakatan sa Bugoy's farm mga kadugo. Yung kapatid kong bunso na si Bugoy. So, ang gagawin ko mga kadugo ay aking ipapahinog ito. Uh, ikikilo ko muna. Bale, ito yung kiluhan natin. Ilagay natin dito. So, nine grams yung kilo ng plastic. Dahil maliit pa lang naman itong hina-harvest niya mga kadugo, ay inaano ko muna, pinapahinog. Kung madami na ganon, kung two hundred, one hundred fifty ganon na kilos, ay ibinibigay ko na sa nag-aangkat. Puno na yung basket mga kadugo. So, ang kilo pag puno is, ayun, sixteen and, and one fourth mahigit. Alisin mo yung nine grams, so bali one. Ah, sixteen, sixteen and one fourth, sixteen and one half mga kadugo. Yung isang uh, basket. Ang lalaki at ang dami nitong piling na ito mga kadugo. Sapad sa Ilocano. Ayan. Ang kilo niya is eksakto dalawang kilo. So, pag ganito kadami, tapos, uh, yung minimum na piling is seven. two times seven. So, fourteen. Pag ganito ang bunga ng saging, uh, ang tawag dun is tama. <laughs> Very, very good mga kadugo. Nakilo ko na lahat mga kadugo at nailipat ko na din dito sa aking pinagpapahinugan. Ayan mga kadugo ang aking pinagpapahinugan. Bali, sixty-seven kilos lahat.
Tapos ko ng sinawsaw sa pampahinog itong mga saging, mga kadago, kadugo. So, for two days ito papahinugin. Muli, salamat mga kadugo sa patuloy na nanonood dito sa aking vlog, Lebu- Levy Nacino Vlogs. God bless you all. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. God loves us so much. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye for now!